Come and fly away with me. Come and fly away with me.
Magandang araw po sa ating lahat. Nagpunta po kami last June 15 to 16 ng Ilocos at napakarami po naming napuntahan doon na magagandang lugar. So ito po yung mga video ng mga lugar na napuntahan namin. Sana po ay inyong magustuhan. Ang una po naming napuntahan dito sa napakagandang lugar ng Ilocos ay itong Baluarte Watch Tower. At sunod po naming pinuntahan ang Baluarte Zoo na pagmamayari ni Ginoong Chavit Singson. At makikita po natin na napakarami po naming nakitang mga hayop na minsan nyo lang makita. At pagdating sa loob, ay panay na ang kuha namin ng mga pictures.
Lahat yan na-hunting yan, no?
Pagkatapos namin sa Baluarte Zoo, ay dito naman kami nagpunta sa Paoay Church. Tayo dito sa loob ng simbahan. Ito ang paligid niya. Ang Paoay Church ay sinimulan noong 1694 at natapos ng 1710.
So yan po ang loob ng Paoay Church. Ito naman yung labas. At dumaan din kami dito sa isang Marine Brigade na ang pangalan ay Camp Cape Bojeador. Mayroon ka naman ditong makikitang iba't ibang gamit ng ating mga military.
Tapos na, tapos na, Opo.
Basta po. Tapos na po eh. Saan tayo pupunta?
Sa beach tayo pupunta.
Wow, sa beach.
Tapao.
Susunod na po ang part 2 nito pong ating Ilocos Vacation, kaya abangan po natin. Astro Padiernos po, please like, share, and subscribe. Bye!
We're rising, we're falling, we'll make it through.